Hello guys, may inaayos tayo na amplifier na seven three five. Problema niya guys, hindi siya nagsasounds. At yung binuksan natin guys, maraming kinalawang na na pisa.
Gago!
Transistor yan, oh. Ito guys. Ito guys, itong mga transistor na ito guys, marami ng kalawang yung kanyang mga paa.
Oh my God!
Lawan natin guys. Ayan guys, oh. Ayan. Kaya hindi siya nagsasya, nagsasounds. At pumutok yung fuse, ah, fuse capacitor dito. Maganda sana dito. Okay na. Kasi wala siyang kalawang, oh. Pero tatry pa rin natin hanapan. Baka may mga sira dito. Ito, palitan natin lahat to. Transistor. Tsaka yung capacitor, oh. Yung paa, oh, nakalawang. Maraming alikabok. Ito guys, yung model na seven three five. seven three five two. Yan guys, yung capacitor niya, oh. eighty volt. At isang bridge diode, oh. seven three five two na model. Problema dito guys, inayos na ito. Yung kanyang relay, jinumper na, oh.
Huwag mong subukan.
Tingnan sa likod, oh.
Masisira.
Relay yan guys, oh. Naka-jumper na, oh. Tinanggal ko na ito guys, yung transistor na malalaki. Tinanggal ko. Inayos na pala ito guys. seven three five two na model. Ayan guys. Ito yung ano niya guys, yung transistor niya guys. Audio out. Ayan. Ano, tinanggal ko. Walo, malalaki. Hmm. At ito naman yung ano niya, harap. Ayan. seven three five. Ayan guys, oh. Ito yung harap niya. Yung transformer nito guys, two forty-five. Yung kanyang out. Ayan, oh. Ayan. forty-five, forty-five yan, oh. Transformer niya. So palitan natin yan lahat na itong kinalawang guys, papalitan natin ito. Ito dito. Tsaka itong mga capacitor, lahat ito guys, papalitan natin. Kasi yung hindi siya nagsasounds. So guys, maraming salamat sa panonood. Shout out na lang.